Ayan, magandang umaga mga katrabaho. <clears throat> Ayan, mag Ayan bro, nandito na tayo. Ah, ayan, nandito na tayo sa site, no? Upang ayan, magtatrabaho tayo ngayon, magche-check tayo sa mga ginagawa nila, yung mga updated tayo sa mga trabaho ngayong umaga. Araw ng Martes, ayan, na uh, nag-aano na sila rito sa harap. Ay, ito, bakbakan din muna to, George, ha? Yan, yung nosing na yan. Dalawa. I-chippingan nyo muna. Ito. Ito, tsaka yung isa na yun.
Ganun na.
Oo. Para pareha. No? Ayan, uh, bali papakuha lang natin yung ano, yung sukat ng palitada dito sa may sa loob, no? Para magiging ano, parehas yung magiging kanto niya sa taas mga katrabaho. Ayan, uh, nag uh, ano siya. Bali naglalagay siya ng tanse. Yan ang magiging ano natin, uh, basihan ng mga katrabaho. Tapos ay ano niya, hahatakin niya ng gusto yung tansi nila para uh, makuha talaga yung tamang hulog at saka yung ano, kung alin yung mga sayad sa mga ano, no, yung buma, oh, tumatama. Tapos ito pala kahapon, ayan, nakapag ano na rin tayo.
Pwede kayo madam kung gusto mo.
Nakapagpalitada na mga katrabaho. Ito, na finish na rin to <clears throat> mga katrabaho. No. Hindi ka boy George, habang ano ka? Habang nakapahinga ka, pasuyo. Paki ano muna to. Anin mo na ng konting lupa para maano.
Tatabunan ko na.
Oo, tabunan mo na yung pinakailalim.
Sige.
Pinahukay ko lang kahapon para ano. Kung halimbawa maghukay man sila, eh, di sagad na sa ano sa ilalim. Ah, kailangan pinong-pino yung ano natin, yung sa wall, no, yung palitada natin para pag nag-ano tayo. Ah, ang tawag doon, yung para pag nag-skim coat tayo dito sa labas eh maganda. Huwag mo masyadong ano kasi mataas din yung lupa dyan, babawasan pa naman yan. Oh. No?
Sige.
Okay lang.
Okay lang.
Alright.
Ayan, dito, nag, ano na sila, nagkakabit na ng mga poste. Ilan pa ba yung kulang poste natin? Na, oy, tubo, mga ilan pa? Ilang tubo pa? Dalawa pa. Kakasya na yung dalawa? Na? Ilan ba yung tubo? Tatlo. Bali, tatlo pa dyan. Oh, dal dalawa pa, no? Oh, Tagalog tayo. Ayan, nag, ano. Ayan mga inaano natin, bali, ano yan. <clears throat> Ah, dalawa pa. O, sige, bibili na lang tayo mama, mamaya. Na? Hindi, dalawa pang bibilin ko para ano. Di ba yung dulo doon, isa? Eh, mga ano, maiksi, wala pa yata, kulang pa tayo. Ah, o, sige, tapusin nyo na muna bago natin ano yun. Wala yata. Wala, no? Bukol. Kunin mo banda ron, doon sa may ano, nakahulog para na. Yan. O yan, o, sabi ko sa'yo, banda dyan. Ayan, ah, kukunin lang yung pinakasukat niya. Ayan, naka umbok ng konti. Sa taas mo siya kunin, huwag mo nang sipain sa ilalim. Yan.
Oh, yan. Ito.
Hmm. Okay. Tapos ito, uh, ayan, uh, pinapatanggal na natin yung ano natin rito, yung pinaka-canopy, mga katrabaho.
Ano sa martilyo mong uh, galing?
Pilalarang alo Black Front. Ha?
Na martilyo mo. Maragol. Ayun. Kaya, Pupon. Pupon mo pasket. Patong na pa mo.
Ito na, talalag ko ganun.
Ari ni.
Hello. Hello.
Kinuha mo rin pa ako eh. Ano tayo eh.
<laughs> Wala lang concrete nila, na petra, dollar, pala.
Hello. Okay. Wala na.
Pam pamukpuan may pa niya. Papunta ka pala. Ops. Sabi. Okay.
Kasi reklamo na walang pako. Ayan, oh.
Oh. Yan oh. Tayo na, bibili na ng martilyo.
Na?
Oh.
Ilan yung kailangan nyo biyan, paring? Adwa. Na? Ayan, tawagan natin si, ano, si R R. R R two, hindi, ano, sabi niya, pupunta rito. Wala, hindi naman tayo la, pinuntahan na naman. Okay. Ayan mga katrabaho, bali, pina, ano ko na rin to. Pinamasilya rin na rin natin para, ano, hindi pangit tignan yung dito, no? Mga katrabaho. Ayan. Tapos yung mga ano natin, okay na. Mga floor drain, no? Na, tapos yan, nakapagmasilya na rin sila rito sa may master bedroom, mga katrabaho. Tapos dito, okay na rin yata yung ano rito. Ayan, natabunan na pala rito. Ayan, may P V C na rin pala nakalagay rito. Ayan, ayusin na lang natin ito mamaya, no?
Bali, ano lang siya, maliit lang naman yung pinaka ano niya rito. Ah, lavatory. Halos ito lang siguro. Kasi medyo malaki yung shower niya rito eh. Hmm. Yung bowl naman eh, hanggang dito lang naman yun. Kaya okay na siya rito, mga katrabaho. Hmm. Sinisilip natin bawat ano para malaman nila. At yan, okay na. Ah, ito na ano na rin to, napinturahan na rin no, ng flat. Pero hindi pa siya totally ano finish. Kumbaga ano pa lang naman to. Ah, first coating pa lang tayo. Tapos dito. Oh, tinanggal mo. Ha?
Dagdag kailangan ng I D.
Ah, wala. Ba't lumulubog?
Mamelo ngayon man.
Ah, ayun, nilalagyan daw ng mga... Kasi malapad siya, tapos ano, wala siyang, hindi sila naglagay ng ano, ng paring sa mga dugtungan, dapat meron. Pero yung iba, meron naman.
Buti na.
Mm. Ah, nilagyan nyo rin yun. Ayun, eh, yung palang nagkisame nung una, hindi pala linalagyan ng mga ano sa iba. Ay sa mga dugtungan niya dahil mahaba, biro mo nga naman, nasa ano siya, sixty, kailangan kasi meron. Pero kung nasa ano lang yan, mga dose, pwede na siya, hindi siya ano, pumapasok, mga katrabaho, o hindi siya no, nakalundo. No? Ayan. Okay, bili muna tayo ng paring. Kailangan nyo na yung paring. Sige, bilhin ko na muna para magamit nyo. Ah, para pag na, ano na tayo dito, natapos, makakapag-tiles na tayo niyan dito sa loob. Para unti-unti, lumilinis na. Yan pa dito, ano yan? Ano muna lahat yung mga ano dyan, para may ano na natin. Tapos pati yung sa ilalim no, no? Yung iba. Yun doon, no? Okay, sa ilalim, hanggang dito, no? Ito, tatanggalin na rin naman to eh. Hanggang dito. Sa ilalim lang, para ma... Na? Oo. Tapos hanggang, ito, itong tapat nito, wag ka muna. Wag mo muna ano yung tapat niya. Pero sa ilalim, pwede na yun. Yung dito, sinisilip mo ng kahapon.
Oh, tinanggal ko.
Na?
Hmm.
Tinanggalin nyo yung mga nakaumbok. Ayan, sige. Tanggalin nyo para hindi pangit tingnan. O ito, okay na to. Ganyan na lang yan. Masilyahan na lang. Na?
Semento.
Ah, o simento. Lagyan mo ng konti mamaya. Okay, punuin mo na lang ng ano. Na? Skim coat. Pwede na yan.
Baka magka-crack.
Na?
Baka mag-crack.
Ah, magka-crack. Ah, o sige. Baka daw magka-crack. Yan, pati rito, no? I-ano mo na rito, Ben, no? Diyan.
Ay, paano ko muna palang palitada? Paayos ko muna mamaya para ma... Ayan. Ayan, bili muna tayo ng tubo para maikabit na rin ano, Junior, para matapos na. Tsaka hollow blocks, no? Ayan, pinapakuha natin yung hulog ng pader, mga katrabaho. Di basta-basta na ano. Papalabas pa eh. Pinasok mo, walang yaka.
Siyempre.
Line mo, baligtad mo. Best na eh, ano na, oh. Pinasok niya pa. Papalabas pa eh.
Pasok ka.
Palabas. Yung pako, maiksi. Anong papasok? Maba, gumamit ka maba.
Ano kasi hindi tres.
Na?
Ilan di tres?
O, mas maiksi rin yan. Dos lang din yan. Sige.
Gusto.
Ayun o, tres o. Mm. Ayun o. Tatapon nyo kasi yung pako eh. Ako, ano, nakakakita ko pako. Ano yan, makapal na yata dyan. No? No, sige. Ano? Ayan, mga katrabaho, wala sa hulog yung pader. Kaya malaki yung ano niya. Oh, sumobra. Papaangat pa ng konti. Pasok mo na konti ito. Uh, tingnan muna natin ito sa loob. Ayan, mga katrabaho, papatayo na natin yung ano rito, canopy. No? Para yung mga tubo. Para makantuhan na rin yung mga ano niya rito, yung poste, tsaka yung flooring. Mga ano niya.
Sana ka din may anak kita. Ano nga?
Ar, pasuyin mo na pare. Pababa itong box ha. Itong toolbox. At makakapag-ubra ko.
Hindi naman gamit.
Uwa. Ayan, babakbakan nila muna yung ano. Ayan, yung mga tubo na ikabit na mga katrabaho. Yung paglalagyan ng ano, ng ating uh, cyclo, ay yung ano, yung ano ba tawag doon? Ating barbed wire mga katrabaho. Bali magiging tatlo siya. Hmm. Oh George, ay Nyor!
Oh.
Kaya palang dulo, di na nyo nyari metong.
Ano ba?
Kaya yung dulo, lagyan nyo na rin ng isa dito. Tubo.
Ako yan.
Oh, ganun din, oh, maiksi. No.
Yang sandalanin kaya.
Na?
Poste.
Oh, basta dito lang. Hindi, lagyan mo na ng tubo, ganun rin.
Ay, ito. Sandal sa poste ganyan doon sa likod.
Hindi, i tama nyo rin doon. I ano nyo rin doon. Nakalinya rin doon sa mga tubo ron. Nakahatak rin ng tansi. Diretso rin.
Doon sa banda.
Na? Ano, macho, oh. Oh, busin mo na. Labas ko muna yung motor ko.
Salamat na guys.
Kaya sumayad.
Salamat ka na.
Hmm.
Meron siyang guys. Guys, sige tabel niya.
Tabal. Yan na yung kapal na yun, George. Ay, nagpapa... Ay, naglalagay na naman tayo ng mga tansi dito sa kwarto, no, mga katrabaho. Para ano, kasi medyo ano yung mga coblet natin. Baluktot, mga katrabaho, kaya kailangan natin siyang ano, i tuwirin, no, mga katrabaho, para bago natin, uh, kaya medyo nagtatagal lang tayo sa finishing sa mga kisame, no.
Sabi na meron, eh, bali banda, bali banda. Ah, ano?
Ayan, tapos uh, labas tayo muna rito. Ayan, nagtatanggal na rin ng mga ano si sipit.
Medyo masih tinggal nung kalam kay lamesa ng babanji, bata na gulo-gulo. Tubunan.
Oh, tubo, uy, tangkay.
Kaya patungan tayo ng kaya.
Oh, tagal.
Pwede.
Tano, magalo-galo kami, tano.
Then kahit paglap. Pag na may bagsak ka.
May puto, may puto yata ba?
Oo.
Tuklong niya pala.
May telan, dapat tela.
Tuklong niya pala.
Yan lang, kaya di may disgrasya ko.
Hindi na man. Ayan, yung mga ilaw natin, yun, yung mga sara sa ano, poste, mga katrabaho. Napalagyan ng ilaw ni Bossing natin. Si Bossing Miko. Ayan, shoutout. Ayan, shoutout kay Bossing Miko at kay ano, kay Ma'am Marilu, no? Shoutout din. Saka kay ano. Ah, sana mahanap nila yung nawawalang ano, nawawalang nagdi-deliver ng kambing, nawala daw. Shoutout. Ayun, meron silang ano rito, bawal yan, no? Gun ban. Meron silang ano rito, baril, mga katrabaho. Ayan, oh. Ano bang ano to? Shotgun. Ayan, pinapalagyan ko na ng ano, ng ano ng solar para pag naka ano tayo ng solar eh ready ano na lang yung solar natin. Ay, yung isa ron tatanggalin yun ha, yung pangalawa, bali magiging tatlo yung rito. Ayan, ayos na yung ano natin, canopy, natanggal, natanggal na rin yung canopy natin dito, mga katrabaho. Ano? Nasa ano siya oh. Ayan, nasa linya yung ano natin, oh, mga katrabaho. Kung makikita nyo dito sa ating ano, eskwalado siya, mga katrabaho. Ayan oh. Sa ating video. Ayan oh, yung ka, yung pinaka-precast niya sa taas at saka dito sa baba, yung canopy natin. Kahit dito, tingnan mo rin, ay dito sa kabila, ganun din mga katrabaho. Ibig sabihin, nasa eskwala yung pagkakagawa ng ano, ng canopy at saka yung ating ano, uh, konkreto, mga katrabaho. Ayan, pinapauna ko na muna yung mga palitada rito sa labas dahil nag-uulan na mga katrabaho. Medyo ano na, nagbabadya na yung tag-ulan, mga katrabaho, kaya pinauna na natin yung sa ano, sa labas. Para pag na tayo. Para pag umuulan, eh di sa ano na lang sila. Puro sa loob na lang yung mga trabaho nun.
Ayan, nakapaghalo na naman si ano, si boss. Itong laking katawan na to talagang matindi sa paghahalo, mga katrabaho. Ayan, kung naghahanap kayo pa ng labor na gusto niyo ito, pwede ito, hatiin na lang natin. Ayan, ayan kagad, meron siyang ano, halo, no? Mabilis siya mag ano. Oh, nawawala si George doon, asan kaya? Okay. Ayan, punta muna tayo ng ano, uwi muna pala tayo, maghahanap tayo ng ano ba 'yon? Ah, uh, yung mga P V C na ano, yung gagawin na natin mga katrabaho. Ayan, kahit dito nasa eskwela rin, no, mga katrabaho, yung pagkakagawa ng ano, canopy, no. Eskwalado siya. Ibig sabihin, nasa ano yung pagkakagawa, maayos yun sa taas.